Hello mga kahasa! Welcome to Tony Lyn Vaciador Hardware Shop. So dito nga guys, itong lagari na to ay bagong bili lang ng may-ari at ipapahasa sa amin. So makikita nyo po dito the whole process kung paano siya hasain at bukahan. So let's start na po. Ayan, panoorin po natin kung paano hinahasa ang lagari. So guys, sa mga nagtatanong pala guys, uh, kung naghahasa, nagre-repair, yes po, marami kaming hinahasa katulad ng lagari, itak, kutsilyo, circular, chinso, kayura ng nyog, pait, silsil, asarol, piko, palakol, gunting damo, gunting yero, gunting. So, ang hindi lang po namin hinahasa ay gunting sa buhok, pusher, nail cutter, at nipper. Ayan, hindi po kami naghahasa nung apat na nabanggit ko. The rest po ay hinahasa na po namin. So, sa mga lagari naman guys, nagre-repair kami, raspa ng lagari. So, raspa po, ibig sabihin, for example, yung talim ng lagari nyo ay pino, tapos gusto nyo ipabago. So, ang tawag po namin ay raspa. And eto na nga guys, kaya huwag kayong mag-alala kasi talagang hindi kayo magsisisi kung magpapahasa kayo sa amin at maganda talaga yung service namin in terms of hasa at buka ng lagari. Saka guys, huwag kayong mag-alala kasi hindi yan nasusunog yung lagari dito sa hasaan namin. Yung hasaan na to ay para talaga to sa mga ganitong klase or uri ng bakal. Kaya huwag kayong mag-alala. Safe po ang inyong mga lagari kung magpapahasa kayo sa amin. And very affordable po ang hasa namin. Tsaka kasama na yung buka noon. Kaya naman guys, ano pang hinaantay nyo? Visit us dito sa eleventh Avenue East Rembo, Makati City or Taguig City na pala kami ngayon. So dito na guys sa video na to, ayan, makikita nyo na kung paano bukahan yung lagari after hasain. So kasi guys, yung lagari nyo, kahit gaano yan katalas, pag wala pong buka or daan, hindi talaga yan magagamit. Kasi kumbaga pantay lang yung talim nun, wala man lang siyang ano ng daan. Kaya kailangan talaga siyang lagyan ng ganito para magamit nyo ng maayos yung inyong mga lagari. So, kaya huwag kayong mag-alala kasi expert ang aming mga hasador dito sa aming shop. Or kaya guys, pwede nyo i-message itong page namin or di kaya naman tawag kayo sa zero nine five six four one two five one eight two kung gusto nyo mag-inquire about hasa and mga tools na mayroon kami dito sa aming shop. So, yun lamang po. Maraming salamat! And available din po sa amin yung mga tools katulad ng farming tools, gardening tools, and syempre guys, sa mga itak. Ang gaganda ng mga itak namin, yung quality talaga namang ang ganda. Itak Bicol po siya, mulye, at meron din po kaming bearing blade na itak.
So, kung mayroon kayong time, visit us dito sa one hundred fifty B eleventh Avenue, East Rembo, Taguig City. So, malapit lang po kami sa elevated U-turn or yung way po papuntang San Joaquin. Ba-, bali boundary po ng Pasig, Buting at saka Taguig. So, yun po. So, baka po ma-confuse kayo ha, kasi dati po itong Makati, ngayon Taguig na. Pero mas kilala ito Buting area or Buting. So, dito nyo lang po kami puntahan. Itanong nyo lang po ha saan ang lagari at kilala na po yan dito sa lugar na ito. So, kaya naman guys, kung may mga order kayo, uh, pwede nyo rin i-visit itong Facebook page namin na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. Para naman kung may magustuhan kayo, ay aba, screenshot nyo lang and message nyo kami para naman po ma-assist namin po kayo. So, minsan po medyo late lang kami nakakapag-reply kasi busy din. Pero wag kayo mag-alala kasi, uh, ini-improve pa namin yung service namin and open din po kami for suggestions. Uh, comment down below lang po kung may suggestions kayo para mas ma-improve pa po namin yung aming serbisyo sa paghahasa and syempre po sa mga, uh, iba pa naming mga produkto. So, yun lamang po. Maraming salamat. Don't forget to like, share, and follow ng aming page. So, ayun lamang po. Maraming salamat. Have a good day, guys. So, dito na nga guys, after mabukahan yung lagari ay hahasain po siya ulit. So, itong mapapanood nyo po ito, whole process po ito ng paghasa at pagbuka ng lagari. So, ito po, panoorin na po natin. Maraming salamat and have a good day, guys.
Eh, bakit naman po ba? Automatic. Ano ba yan? Ano ano Basa.